Kaya tingnan mo ngayon, Daniel Razon. Tingnan mo ngayon, napapahiya ka sa buong mundo. Sa social media lang, naku, ang dami nang nagki-criticize sa'yo. Biruin mo, ginawaran ka ng honoris causa ng Polytechnic University of the Philippines. Biruin mo, inawardan ka ng ano, honoris causa ng Doctor of Humanity ng P U P, Polytechnic University of the Philippines. And yet, you are inhuman. Hindi ka makatao. Bakit? Biruin mo, hindi mo pinapasahuran yung ano, yung mga empleyado mo. Hindi mo binibigyan ng benepisyo na nakasaad sa batas. Nakasaad yan sa batas. Ikaw mismo ang manlalabag ng batas. Tapos, mag-aano ka? Mag, magke-create ka ng mga charity works na paimbabaw? Eh ngayon, anong nangyayari? Galit na galit. Galit na galit si Daniel Razon. Gustong manakit. Bakit? Paano nalaman ni Badong yung regarding sa Philippine National Police na nanghihingi tayo ng ano ng escort na nagpapakonvoy? Yan, mga <clears throat> kagalang-galang na senador at kongresista ng bansang Pilipinas. Naku, nananawagan po kami ng mga miyembro, mga dating miyembro ng M C G I or mas kilala sa Ang Dating Daan. Nananawagan po kami, mga kagalang-galang na senador at kongresista, mga nanunungkulan sa gobyerno. Sana po magkaroon din po ng hearing sa Senado. Ito pong amin pong sigaw. Merong nag-message sa akin kanina, classmate ko ito nung ano nung high school. Hindi ito ano, hindi ito member. Sabi niya, nagulat ako. Sana ma-feature si si Daniel Razon sa Makagago WhatsApp.
Hinahanap mo ba ako sa Facebook? I-follow mo na ako. Ito ang page ko.
Tangina nyo! Tangina nyo!
Alam mo na kung ano next. <laughs> Three, two, one!
Isa sa dapat ipaliwanag nitong si Bato, isama niyo na si General Albayalde. Alam po ba ninyo, nung nakaupo si Bato, ito mga uto-uto ito eh. Basta pera, ang daling utuin, ang daling, ang daling painan nitong mga taong ito. Pera lang. Eh di ba, pinangangalandakan ng tarantadong mga leader dyan sa dating daan, yung grupo ng nagpapanggap na relihiyon, pero racket, racket pala yan, mga kaibigan. Oh, anong dapat ipaliwanag ni Bato? Nasaan yung siyam na milyon? Ayan ha. Yung dalawang yan, Albayalde tsaka si Bato.
Sa kanilang, uh, uh, nung sila nakaupo, una si Bato, nagbigay itong dating daan ng, ng pera. Kung ilang milyon yan. Ang suma total po niyan, siyam na milyon. Iba yung ibinigay kay Bato, iba yung ibinigay kay Albayalde. May mga litrato po yan. Inaabot sa kanila yung cheque. Ang tanong, para saan yun? Saan dinala ni Bato at saka ni Albayalde yung ibinigay sa kanilang pera nitong dating daan, mga kaibigan, na hindi natin alam kung para saan yun. Hindi pinaliliwanag. Ang pagkakaalam ko, panay ang sipsip ngayon nitong dating daan sa administrasyon ni Presidente Duterte. Ha? Nagsisipsip sila ngayon. Bakit? Gusto nilang pagtakban yung uh, pagtatangka nila na ibagsak yung administrasyon ni Presidente Duterte. Ha? And at the same time, magkaroon sila ng pagkakataon ha, na malakad nila itong uh, uh, isang leader dyan ng dating daan na nagpipresentang ma-appoint sa pwesto, mga kaibigan. Oh. Eh, meron nga akong ano eh, nakita ang litrato eh. Ito bang si, yung laos na komedyan, na anak din ng dating komedyante na si Dinky Doo, membro nila yun eh. Mga kaibigan eh. Oh, na-appoint daw na Ambassador of Goodwill. Ano ba yung Ambassador of Goodwill? Wala naman yun eh. Mga kaibigan eh. Pinasumpa pa ni Pacquiao eh. Di ba? Oh. Eh, isipin mo, sino ba yung Dinky Doo na yun? Eh, dati lang durugista yun. Mga kaibigan. Oh. Ba't di nyo pa drug test muna yan? Di ba? Eh, kilala ko yan eh. Eh, nanay niyan eh, nung araw eh. Nagdadala ng mga talent sa sa opisina namin eh. Para makapunta ng Japan eh. Yung nanay niyan eh, talent manager eh. Kilala ko yan. Mga kaibigan. Noong dekada eighty pa, ha, nagdadala ng mga dancer-dancer doon sa aming opisina.
Basta may pumasok dyan, yan, nagagalit yung ibang viewers natin kasi may pumasok. Yan yung mga yan, eh, kung ano yan eh. Ah, dating daan yan eh. Yan lang ang paraan na alam nila eh. Mga kaibigan, yung manira, yan. Ah, mang ano, mang mambuli. Yan, kita mo yung ginawa nung kasamahan nila si ano, yung tarantadong si Rodel Jaime, hayop na yon. Eh, yan ang may pakana eh. Pabagsakin si Presidente Duterte, sino nagutos dyan? Hindi ba si ano nagutos dyan? Hindi ba si Daniel Razon tsaka si Eli Soriano? O, tinatanong natin. Pang-ilan nyo na yan? Pangalawa nyo na yan ah. Di ba kasama rin kayo kay Erap?
Balita ako. Triggered na triggered na si ano, si si Bobonjing Daniel Razon. Yan, Bonjing. Napaka-bonjing mo kasi. Hindi mo ba kayang i-address na uh, personal yung matter mo, yung matter between you and me? Or hindi mo ba kayang i-address personal yung issue namin ng magulang mo? Bakit? Biruin mo. Kaya tingnan mo ngayon, Daniel Razon. Tingnan mo ngayon, napapahiya ka sa buong mundo. Sa social media lang, naku, ang dami nang nagki-criticize sa'yo. Biruin mo, ginawaran ka ng honoris causa ng Polytechnic University of the Philippines. Biruin mo, inawardan ka ng ano, honoris causa ng Doctor of Humanity ng P U P, Polytechnic University of the Philippines. And yet, you are inhuman. Hindi ka makatao. Bakit? Biruin mo, hindi mo pinapasahuran yung ano, yung mga empleyado mo. Hindi mo binibigyan ng benepisyo na nakasaad sa batas. Nakasaad yan sa batas. Ikaw mismo ang manlalabag ng batas. Tapos, mag-aano ka? Mag, magke-create ka ng mga charity works na paimbabaw? Eh ngayon, anong nangyayari? Galit na galit. Galit na galit si Daniel Razon. Gustong manakit. Bakit? Paano nalaman ni Badong yung regarding sa Philippine National Police na nanghihingi tayo ng ano ng escort na nagpapakonvoy? Yan, mga <clears throat> kagalang-galang na senador at kongresista ng bansang Pilipinas. Naku, nananawagan po kami ng mga miyembro, mga dating miyembro ng M C G I or mas kilala sa Ang Dating Daan. Nananawagan po kami, mga kagalang-galang na senador at kongresista, mga nanunungkulan sa gobyerno. Sana po magkaroon din po ng hearing sa Senado. Ito pong amin pong sigaw. Merong nag-message sa akin kanina, classmate ko ito nung ano, nung high school. Hindi ito ano, hindi ito member. Sabi niya, nagulat ako. Sana ma-feature si si Daniel Razon sa Makagago WhatsApp. Sabi ko, ano yung Makagago WhatsApp? Sinendan niya ako ng link. Nag-e-expose daw yun or nagtatackle ng issues regarding sa kung ano-anong mga bagay. Galit na galit si Daniel Razon. Paano ko daw nalaman? Yan. Tapos nag-iimbestiga kayo ngayon sa nag-iimbestiga kayo ngayon sa Singapore. Nag-iimbestiga kayo ngayon sa Australia. Kung sino yung nagfi-feed sa akin. Eh hindi mo alam, Daniel Razon, yung nagfi-feed sa akin kasama mong nag-iimbestiga. O, di uh, ano ka ngayon? Mapapraning ka na lalo ngayon. Sino sa mga kasama kong nag-iimbestiga ang nagfi-feed kay Badong? Kahapon may nag-message sa akin. Kuya, si ano po ito? Ako po si ano. Sabi niya ganyan. Pakilala siya. Chinek ko yung profile niya. Oh, kilala ko nga ito. Sabi ko. Oh, kumusta ka, iho? <laughs> Sabi ko ganyan doon sa uh, nag-message sa akin. Kumusta ka? Eto po, kuya. Sabi niya ganyan. Nalulungkot po ako. Sana matauhan na yung mga ano. And et cetera, et cetera. So, meron kami mga pinag-usapan. Sabi ko, ipag-pray natin yung, yung family mo ay mabuksan din ang isip. Sabi ko. At alam ko yung family mo, ano na yan. Dahil may, may mga sinabi ako sa kanya. Sana nga po, matauhan na yung family ko. Hiningal ako kasi pinag-juice ako ng detox juice nung kasama ko sa bahay. Yun yung isa sa mga umampun sa akin. Tapos, gumawa siya ng sandwich. Eh, may tira kaming kanin kagabi. Sabi ko, ate, hindi ako ano, hindi ako mahilig sa tinapay. Sayang yung kanin. Baka mapanis lang. Isinangag niya, ang dami naku. Inubos ko lahat. Kaya inihingal ako ngayon. Hay. So, ayun. Ano ka ngayon, Daniel Razon? Di mawiwindang ka niyan. Sa Singapore lang, naku, sa Singapore. Pero meron akong kachat kanina. Triggered ka, di ba? Wala nang masyadong nag-aabuloy. Wala na kayong ma maloko. Wala na, wala na kayong magoyo. Daniel Razon, pati mga K N P mo. Kahit umiyak kayo ng bato, kahit umiyak kayo ng marmol, hindi na mag, hindi na mag-aabuloy ang mga kapatid. Masyado kasi kayong mataas. Sabi nga nung milyonaryong pamilya na recently lang nag-exit. Ano yun? Nandun pa ako sa Dati kong trabaho, siguro mga <clears throat> four months ago, five months ago, yung during my previous uh, months ng pag-expose, nag, kinokontak na ako nun. Ang sabi sa akin, madali lang naman pong solusyonan yung ano, problem. Sabing ganyan. Bakit kay, bakit hindi ka kontakin ni Daniel Razon personally? Di mag-usap kayo heart to heart. Sabi ko, malabo pong mangyari yun. Kasi I know him very well. Ano po siya? Mataas po siya. Tignan mo, meron ka pang pa-quote-quote na, huwag niyo po kaming titignan sa taas. Hindi niyo po kami makikita. Lagi po kayong tumingin sa mababa. Nandun po kami. Mababa ka ba, Daniel Razon? Napakataas mo eh. Biruin mo. Tignan mo ha. Sa Kalumpang lang kung saan ka ano. Ipagtanong niyo po kung anong klaseng tao ang pamilya ni Daniel Razon. Pagtanong niyo sa Kalumpang lang. Kalumpang, Kalumpit, Bulacan. Di na bulgar lahat ng baho ng pamilya mo, Daniel Razon. Ang baho ng pamilya niyo, umaalingawngaw sa buong mundo. Napakabaho, nandidiri ang mga tao sa inyo. Biruin mo, yung tatay mo, nakipag-nips to nips pala. Karelasyon niya pala, may relasyon pala sexually ng kapatid mismo ng asawa mo na nagpakilalang sugo ng Diyos. Subo pala. Nako. Sugo pala ni Satanas, iyang si Soriano. Bakit ko nasabing sugo ni Satanas? Biruin mo, ang daming pinasama. Kaya ako naawa ako kay ano, kay, kay Yumaong Lolita Hizon. Siguro, nung ma-discover niya na, ah, masamang tao ito. Pinasama ng pinasama. Naku, nakakaawa. <clears throat> Sabi nga nung kapatid, ewan ko lang kung dumadalo pa yon yung kapatid. Sabi niya, si Doña Loleng, si Aching Loleng, mabait siya. Kahit nga, kahit nga kaming mga miyembro ng Ang Dating Daan na empleyado niya, hindi niya kami ginigipit. Tingnan nyo. Ay nako. Ngayon magagalit kayo sa akin. Pakialam ko kung magagalit kayo sa akin. Bakit? Liliit ba yung subo ko kung magagalit kayo sa akin? Nagpapagal ako sa sarili kong kamay. Kaya, hey! Ayun, si Sis Popot. Nanonood pala siya. Message, kachat ko siya kanina eh. Sabi niya, off mo ba today? Sabi ko, hindi po mother. Papunta na po ako sa work. Meron nagano sa akin kanina. Katoliko ka, Katoliko ka, ka na ba? Sabi ko, hindi po. Sabi ko ganyan. Naniniwala ka sa birthday ni Mama Mary? Sabi ko, wala na po kayo <laughs> doon. Sabi ko ganyan. Kung maniwala ako o hindi, pinost ko lang. Eh, nakasulat naman yun eh. Sa one, nine, twenty, nineteen yata, twenty-six, twenty-seven. Inihabilin ng Panginoong Hesukristo bago siya mamatay yung kanyang ina kay San Juan na kanyang iniibig. Si Makagago W M, uh, sana daw ma-feature, ma-feature si Daniel Razon. Opo. Biruin mo, kaya pala, kaya pala nagpapalakas si, nagpapabango si Daniel Razon sa mga kapulisan dahil meron siyang vested interest to all our magigiting na Philippine National Police. Remember, Jess, sa lahat ng mga ano, kapulisan natin, sa mga general, sa mga kapitan, et cetera. Ah, naku po, nakikita nyo na po ngayon, kaya po pala nagpapabango sa inyo, nagbibigay ng kung ano-anong suhol si Mister Daniel Razon na Mister Public Service daw. Eh, dahil meron po siyang hidden agenda. Isa po sa hidden agenda niya, alam niyo po yon na yung kanyang yumaong uncle ay naging enemy of the state. Alam niyo po kung ano ang dahilan bakit naging enemy of the state si Eliseo Soriano. Kaya, ayun po, ngayon, humihingi sila ng pabor na i-escort sila. Bakit? Is the Philippine National Police can be used for personal interest by uh, a citizen? Hindi. Ang Philippine National Police ay nakahandang magserbisyo sa publiko, hindi sa isang personahe lang na kagaya mo, Daniel Razon. Mahiya ka nga sa sarili mo. Tignan mo yung ano, tignan mo yung pagmumukha mo ngayon, mukha ka ng kulangot. Nag, nagsasalamin ka pa ba, Daniel Razon? Tignan mo yung ano mo, mukha kang kulangot na napisa ng ano, uh, sampung lasing na kuba. Ay naku, magsalamin ka muna para makita mo kung gaano ang itsura mo ngayon. Ay naku, Daniel Razon. Considering na, the fact na nagpapabelo ka, ha? Biro mo nagpapabelo ka na or nagpapaderma ka na. Hindi ko alam kung si Belo ba ang gumagawa sa'yo. Mahihiya sa'yo si Belo. Naku, mahihiya sa'yo kung sino man yung dermatologist na umaano ng mukha mo. Bakit? Biro mo hindi na tumatalab yung ano, yung treatment na ginagawa sa'yo. Bakit? Eh, ang galing-galing pa naman ni Belo, ma- tapos mapapahiya siya. Mapapahiya siya dahil sa'yo? Ma- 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 masisira yung reputation niya dahil sa'yo? Nako, considering the fact na nagpapa-botox ka pa, eh, mukha ka ng ngayon, Daniel Razon. Tingnan mo yung pagmumukha mo, para kang na puyat. Sabi ni Brother John Cuencajo, uh, hello brother, medyo malumanay ka po ngayon ha. Hehehe. Keep enjoying life. Be happy always. Yun, sabi ni Brother John Cuencajo. Natapos na po tayo sa phase na Duterte tayo. Ngayon, ano naman tayo ngayon? Vico Sotto.